Hi Sagittarius, November 2024, ito na po ang inyong reading. Kuha tayo ng ilang mensaheng gabay para sa inyo ngayong bagong buwan. Okay? We'll see. Anong kailangan niyong marinig? Ngayon, Sagittarius, November 2024, message po para sa mga taong ito. Sagittarius, November 2024. Guidance po para sa mga Sagittarius, November 2024. Ano pong kailangan marinig ng mga taong ito? Okay, cut natin ito this time. Live na live pa rin tayo sa FB. Babalikan ko po kayo after nito. Okay. The Lovers. Biglang the Ten of Swords. The Ace of Swords ay narito. Knight of Pentacles. And the Four of Wands. Reverse. Okay guys, Sagittarius, sa reality, kahit pa pare-pareho kayo ng sign, ang bawat isa po ay magkakaiba. Okay? Napakalawak ng astrolohiya, pero dito, unang umaangat sa akin ay ang inyong pahinga. Okay, sa pahinga, kasi iba-iba tayo. I mean, as a Sagittarius, maaring higit sa lahat sa inyo, hindi ko generalize, pero hinahanap nyo yung paraan nyo or sektor kung saan pwede kayo makapagpahinga, especially when it comes to travel, learnings. Okay, meron at meron kayong gustong mapuntahan, matutunan. Diyan kayo para nakakahugot ng lakas para sa ilan sa inyo. The Ten of Swords, ito unahin ko. Sa kabila ng ilang pagmamahalan na ito or yung kinang sa inyo, physically, mentally, emotionally, hindi po isang medical advisor ang Moonchild, pero maaring ang ilan ay naisin muna November 2024 na mas tahimik niyong harapin ang inyong buhay. Buhay, life in general. Kung meron kayong ilang pinaplano ngayon pa lang, maybe an indication ito na higit niyong bigyan ito ng focus ng mas low-key, mas tahimik, yung mga plano laban sa buhay na tahimik niyong lagpasan, na hindi niyo kailangan i-broadcast sa buong sambayanan. <laughs> Alam mo yon? Kasi maaring, ito pwede pong kusang iaangat ng universe sa inyo, ihahain, or kusa niyong mararamdaman. Dalawa lang din naman yan. Okay.
Again, pwede po itong maramdaman physically, mentally, emotionally, or even spiritually. Alin yun? Yung pagod. Okay? Or kahit sa simpleng pakiramdam na kailangan nyo munang magnilay-nilay sa inyong buhay. This is the best month to do some life review mula dito sa ilang natutunan nyo, napagdaanan nyo, narating nyo nitong mga nakalipas na buwan. And this month, maybe this is just a sign para i-recognize mo naman yung mga nalalagpasan mo, Sagittarius, yung mga nakakaya mo, na feeling ko dito, parang meron pa rin kulang or somehow, parang hindi pa sapat. Pero on the positive side, okay, although Ten of Swords, hindi to madali eh. I mean, lalo pa kung alam niyo naman sa mga sarili niyo na marami na kayong ganap ngayong taon. So maybe, sabi ko nga, kalma. You're doing your best pagdating sa iyong mga agenda in life, trabaho man, relasyon, or dito sa mga personal na hangarin nyo, travel, education, religion, yung connection nyo na meron sa kanya, napakalawak kasi na-highlight ko ito kasi isa to sa bibigay diin this month ang travel para sa inyo. Patuloy na travel bilang kayo mga travel sign. Okay, kahit sa simpleng pagpaplano, ngayon pa lang maaring meron kayong nilulook forward na travel. Meron ba? Pero, andito yung pagiging, yung init, okay, yung fire, Knight of Pentacles. Parang you are being confident than usual. Bilang si Mars will enter your ninth house. Dito pa rin yung lalo kayong magki-crave or andito yung hunger to explore, to take on an adventure. Yung meron kayong ma-experience na something na pwedeng mag-sustain sa inyo. Physically, mentally, emotionally. Sabi ko nga, iba-iba tayo sa part ng pagpapahinga. Or gusto nyo, dyan kayo nare-relax, kumbaga. Pero andito ang usaping pag-ibig, relasyon na lovers. Maaaring ang pahinga nyo ay ang inyong mga kapareha. Or meron talagang someone na aangat. Kahit pa andito kayo sa punto love-wise, Sagittarius, na nagpapahilom pa rin kayo ng ilang sugat, sugat ang puso. The Ten of Swords, katabing-katabi. So, maybe yung energy, kahit pag gusto nyo mapag-isa minsan, parang yung support, lagi mo lang daw alalahanin na nandyan ang suporta ng actually pamilya, if ever meron na kayong family, or sa pamilya mismo, your loved ones, or your love of your life, Sagittarius. Hindi ka nag-iisa. Okay? Lagi mo yung tatandaan.
Okay. Ayun yung pinaka nakikita kong enerhiya dito para sa inyo. Reflect. Reflect on your goals or sa mga gusto mo pang marating. No pressure kasi ang layo mo na eh. Okay? Kahit sa mga panahon na feeling mo, malayo ka pa. Malayo ka na rin, Sagittarius. Hindi mo napupuna, baka ikaw ay nagiging inspirasyon na pala ng ilang taong ito sa iyong buhay trabaho. Or ilang tao, why not when it comes to love? Kasi nga masyado kayong determined, okay? Masyado din kayong nanlalaban sa buhay. Hindi nyo na napupuna. Kayo na pala yung cravings ng iba. <laughs> Wow, may cravings. Kumbaga, don't be too hard sa inyong mga sarili. Meron kayong progreso, patuloy kayong lumalago, patuloy na merong growth. Okay? Ayan lang. Take it easy. Take everything one day, one step at a time. Kung kailangan nyo muna at one point this month na mapag-isa, mapagnilay-nilay sa inyong buhay, or kung meron talaga kayong kailangan pahilumin, at nandito kayo sa proseso ng healing, then, yakapin nyo yan. I-allow nyo ang inyong mga sarili na mag-heal. Iba-iba po tayo rin sa part na yan, dun sa proseso ng healing. Huwag madaliin, okay? Kalma. At lagi niyong tatandaan na kayo ay hindi nag-iisa. Ang dami ko nakikitang support dito. Kahit pa sa mga panahon at pagkakataon na feeling nyo kayo ay mag-isa. Ito yung umaangat na messages para sa inyo ngayong November 2024, Sagittarius.